Naman neto, may nagbigay po sa akin, suman po to. Galing daw Batangas. Ayan, talagang favorite ko yan eh. Gawa yan sa malagkit. Ang galing ano? Tapos binalot sa dahon ng saging. Kaya ang sarap talaga nito kasi ewan ko ba, bawat lugar iba-iba rin yung lasa ng suman pero iisa lang naman din ang ingredients. Siguro sa paraan ng pagluluto. <clears throat> At eto siya. Ang sarap po. Tikman natin ha. Nilagyan ko po siya ng asukal kasi yan po talaga ang partner niyan. Yung ilalagay mo siya sa asukal. Tapos ganyan po, kakain-kainin mo siyang ganyan. Ayan. Dinidip mo talaga siya sa asukal. Ayan po nagpapasarap sa mm, suman na to. Ang sarap po. Mm. Talagang matatakam ako. Mauubos ko ata to. Mm. Ang sarap po. Mm. Tapos may kape. Ay nako. Ang sarap-sarap nito, lalo na pag may kape sa umaga. Ayan po. Favorite ko po ito eh. Kaya lagi po talaga akong masaya pag may nagbibigay sa akin ng kakanin. Mmm. Sarap. Talagang, mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Tapos, tama-tama yung lasa niya. Hindi ko alam paano nila ito niluto na ang sarap ng pagkakaluto. Hindi siya matamis. Tumatamis lang siya kasi nilagyan mo nga naman ng asukal. Tapos, ang lambot ng kanin. Kaya talagang nakaka-enjoy naman to. Ang saya ko na naman dahil talagang paborito ko ang mga kakanin na ganito. Kain po!